Mahigit 300 residente ang stranded sa matinding baha sa Bangladesh. Habang sa China, umabot sa 9 ang patay sa landslide bunsod ng walang humpay na pagulan. Iyan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Magkahalong putik at tubig ang rumagasa sa ilog na ito sa China dahil yan sa landslide at malakas na pag-ulan. Ang mga bahay sa gilid ng ilog, gumuho na. Ang isa sa mga bahay, halos mahulog na sa ilog. Ang iba pang bahay, lubog na sa baha.
滨江路 向路等 无 人街道 北淹，部分沿河群众 被 洪水 围困家丰州向在 6 号区 域逐片搜寻人员，在分批次转移。
Matinding baha rin ang nanalasa sa iba pang bahagi ng southern China. Pinasok na ng tubig ang mga bahay. Inilikas sa mga rescuer ang mga stranded na residente. Ayon sa mga otoridad, 9 na ang nasawi at 17 naman ang nawawala bunsod ng baha at mga pagguho ng lupa.
至18 号中午时，水上 搜救队 伍从 海 员转。
Walang humpay na pag-ulan din ang naranasan sa Bangladesh na nagdulot din ng matinding baha. Sa kabila nito, may ilang residente pa ring sinuong ang binahang kalsada. Ang iba naman, gumamit na ng bangka para makatawid sa baha. Sa tala ng mga otoridad, aabot sa 370,000 ang mga stranded sa baha sa Bangladesh. Sa France naman, nagulantang ang mga residente nang bumulaga ang buhawing ito. Ilang bahay ang dinaanan ng buhawi, wala namang napaulat na nasaktan. Pero ayon sa mga otoridad, higit 30 bahay ang nasira at nadamay din ang isang gusali sa sakahan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.